Sir, ito po muna, nag-announce po kayo, no, na meron nga pong gagawing investigasyon dito po sa mga naging pahayag na ito ni VP Sara, particularly po yung threat, no? Paano po ang inyong magiging galaw ho dito para maintindihan po ng lahat dito po sa binabanggit din ng Presidente na itong bagay na ito hindi niya palalampasin?
Okay.
Paano po, Usec?
Opo. Una po, paliwanag natin na ang National Bureau of Investigation ay inatasan sa ating batas na maging primary agency kapag meron pong threat sa Pangulo at sa mga high-ranking official. Kaya po ang Secretary of Justice ay nag-utos na sa National Bureau of Investigation na magsimula na ng investigasyon at sa katunayan, nag-issue na kami ng subpoena ngayong araw para sa Vice Presidente para humarap sa NBI at masisimulan po ang investigasyon ng NBI. Ang napaka-importante pong makita natin ay tungkulin po ng gobyerno na gawin ng investigasyon dahil po dun sa mga pananalita na ibinigay ng ating Vice Presidente na maliwanag in no uncertain terms, kinumpirma po niya na meron na po siyang nakausap na isang assassin. At itong assassin po na ito, inatasan niya na patayin ang Pangulo, ang First Lady, at ang Speaker of the House. At kinumpirma po ng assassin na pumayag siya. At ininsist po ng ating Vice Presidente na huwag kang titigil at hindi patay silang lahat. At he said yes. Yun po yung mga words na ginamit ng ating Vice Presidente. Kaya po very alarming that she has already engaged a particular individual or an assassin or even a group of assassins to implement such a criminal act. An investigation is very, very urgent and necessary in order to protect the president and because this involves a matter of national security.
Opo. Usec, meron ho bang sa ating pong mga aklat ano ho, sa criminal law, meron bang, kasi sabi po ni Senator Bato kahapon ano, sa aking interview sa kanya, meron bang tinaguriang conditional threat?
Ayun. Eh, wala pong no such thing as a conditional threat. A threat is a threat and it depends on the context of which the threat is stated.
Mm. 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 Mm.
Doon po sa konteksto na yon, eh, maliwanag po. Sinabi niya, may nakausap na siya eh. Hindi naman po yung sasabihin mo na meron akong kakausapin. Hindi po. Ang nangyari po doon sa pananalita ng ating Vice Presidente, kinumpirma niya na natapos na ang pagkuha niya, pag-engage niya ng isang assassin para i-execute ito.
Mm.
At how can you say a threat is conditional? Pag sinabi kong Eh, pag hindi ko gusto ang mukha mo, papatayin kita. Eh, it's the same thing. Eh, kung nagbigay ka ng threat, it is absolutely a threat. There's no such thing as a conditional threat. And more so in the case of a sitting vice president, which is posed against an incumbent, duly elected president of the Republic of the Philippines. How can you even joke about such a matter?
Opo. Opo. Kasi po sabi ni ano mm.
Eh, doon po sa konteksto na yun, eh, hindi po kami naniniwala na conditional threat po yun. At threat, Ted, may I just go back?
Opo kasi Go ahead, go ahead.
October 18, there was also an incident where the Vice President gave a press conference and he was denouncing the president as not capable of being a president, and she was angry because the president, in an anecdote, did not give yung relos niya.
Mm. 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 Mm, mm, mm.
Meron pong bata na humingi ng relos ng Pangulo at nung hindi po binigay ng Pangulo ang kanyang relos, nagagalit po si Vice Presidente at sinabi niya, gusto ko sanang pugutin ang ulo niya.
Hmm. Mm.
That can be interpreted in an hyperbole. But now, given the context of the new pronouncement, nagalit na galit siya, pinagmumura niya in a public forum ang Pangulo, ang First Lady at Speaker Martin Romualdez. Eh, iba na pong konteksto to. Mukhang she is already, if I may use the word, departing from legal and judicial processes and putting the law into her own hands. Extrajudicial killing po, eksakto ang pangyayaring yun eh. Kung may namatay at you will do revenge by killing other persons, extrajudicial killing po yan, revenge po yan. Dapat po pumailalim tayo sa batas, sa mga proseso, kasi gobyerno tayo ng sibilisadong tao.
Mm. Opo, kaya nga po kanina gusto kong isingit nga yung sabi ni Senator Bato, eh may kondisyon naman eh, kapag siya pinapatay. <laughs> Yun po sabi. Hmm.
<laughs> Eh, hindi po maaari yon dahil yung manakot po ng isang tao, unang-una labag sa batas na yon.
Hmm, mm, hmm. Mm. Opo, opo.
At ang what exacerbates the situation is that he is the second highest ranking public official. He is being emulated by people.
Mm, mm. Mm.
And if you throw that kind of language and threats openly, you have to be accountable for your words.
Opo.